Parang may tumalon. Hello guys, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. Ngayong gabi, may exploration tayo ngayon at babalikan ko po yung nangyari nung last vlog ko po na sinabi ko sa inyo na may narinig kaming ibon na lumipad at saka bigla po siyang nahulog. So ipapakita ko po sa inyo kung saan banda siya nahulog. So yan po mga kachoy, no. So huwag kalimutan po mag-subscribe ng aking YouTube channel. So tara, samahan niyo ako. Ngayong gabi, pupuntahan ko po yung narinig namin ni Claire Creepy Adventure na kasama ko po siya nag-vlog and then gumamit po kami ng ghost tube. So biglaan po na meron kaming narinig talaga na lumilipad. Pagkatapos nahulog po siya bigla sa lupa at saka parang gumapang eh. Hindi lang namin talaga exactly na ano namin, pero ibon po siya. Pero syempre po parang aswang talaga yun eh. So bigla ko po talaga pinuntahan agad at saka nag-flashlight po ako doon. So napaka ano po, no, nakakatakot ngayon, pero ito pupuntahan ko lang kung saan po siya banda nahulog. Ipapakita ko po sa inyo. So tara. Napakadilim po dito sa daanan. Tapos papasok pa tayo, malayo pa. Oh. Parang may tumalon. So parang may gumagalaw doon. So papasok pa tayo. Napaka-creepy talaga. Kasi papasok pa lang ako, sa daan pa lang, ayan na, nagparamdam na. At hindi ko talaga yan napansin, promise. Wala talaga akong nakita dyan. Dyan ko nakita nang nag-edit na po ako sa video ko. Ayan, grabe talaga experience ko niyan. Doon, no? So, nakakatakot. So papasok na tayo dito. So So papasok na tayo mga ka-choy kung saan po nahulog, at ipapakita ko sa inyo kung saan po yung nahulog yung naramdaman namin na ibon at para talaga yung aswang eh. So hindi naman medyo nakakatakot dito, pupuntahan ko lang kasi ayan. Kasi parang banda kasi dito, napakalaking buli na dito po siya nahulog. At kasi may puno din dito eh. Ayan. Kasi dito din naka ano eh, parang sumabit siya. So dito ko talaga naramdaman yun, no? Sa malaking buli na to. O malaking puno na maraming tinik. Ayan. So i-explain ko lang kasi nung paano na ako eh, nung nag-start na po ako nag-vlog, may lumipad. Pagkatapos, yung lumipad siya, eh, bigla siyang nahulog talaga. Pero feel ko hindi po siya basta-basta na ano eh, para lagi parang ibon. Kaya dito. Oh, tama na. Parang na ano ko na eh. Parang nasisense, parang naramdaman ko na dito. So dito sa puno na to is napaka ano po ng energy niya. So tsaka may tumba doon, no, na ano, na kahoy. May lumipad guys. May lumipad sa isa sa ano din eh. May lumipad dito. So pasensya na guys, wala po akong dalang ano, kasi ang gusto ko lang ipakita kung saan po siya nahulog. Dito po siya banda nahulog. Ayan, may ano po doon. Kapit tayo dito. Lord, help me Lord. Tulungan mo ako ngayon Lord na ilayo ako sa masasamang espiritu at aswang. So, amen. Nagdasal na talaga ako dito kasi hindi ko, napakabigat po ang nararamdaman ko. Talagang humingi na talaga ako ng proteksyon sa Panginoon natin. Yun lang talaga. Napakabigat talaga ng naramdaman ko. Ayan. Ayan guys. Dito po talaga siya. Parang na-feel ko dito na dito pumasok pagbagsak. So, Parang feeling ko lang dito eh. Kakatakot naman dito. Parang may tumba yata nga kahoy dun oh. So, tsaka may lumi. Parang may... Sandali lang po. Gusto ko pong humingi ng tulong. Baka may makakita kasi may nararamdaman talaga ako sa puno na finocus ko po sa flashlight. Paki-comment po below kung ano yung nakita nyo. Please. Parang may nakatingin sa akin doon. Doon oh. Tingnan nyo guys, may nakita ba kayo doon? Finocus ko na yung flashlight. You know? Dito po siya talaga naka ano. So napakaraming ano po dito, maraming damo. So dito po talaga siya bumagsak eh. Feeling ko lang. Tsaka pagkabagsak niya, para may tubig pala dito. So ayan, may tubig. Napakalaking ano po to eh, buli na puno. So pwede ka dyan pumasok, hindi ka na makikita. Pumasok ka lang sa loob. So mag-comment kayo kung anong nakita nyo sa flashlight ko kasi naramdaman ko talaga ngayon eh. Pero nagdasal po ako nga sana wala mangyayari sa akin ngayon kasi gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung naramdaman ko nung nag-vlog kami ni Clay Creepy Adventure. Kasama ko siya. So napakalaki. Tsaka lapit tayo guys. Mag-ingat tayo dito. Tsaka may malaking ano dito. May naramdaman ako doon. Naramdaman ako doon. So parang nagtatago yata sila dyan. Pero hindi ko alam kung anong dyan. Atras tayo muna guys. Atras. Atras tayo, atras. Hindi ko kaya dito. Dapat may gamit ako. So, ayan. Isang anahaw po yan nga napakalaki po. Yan o. So, dito talaga bumagsak. At saka dito po sa ano, dito po sa puno na to, gumalaw po to eh. Tsaka bumagsak siya dito. Baka pumunta siya doon kasi hindi ko na siya nakita nung naka-flashlight ko eh. So, ayan po, napaka ano dito. Ayan. Natatakot ako. Natatakot ako guys. Kasi napakadilim. Tingnan nyo, napaligid, napakadilim. Yung puno na yun. Ipo-focus ko dito. Ayan.
Ayan, ipo-focus ko yan. Dito tayo banda. Ayan, ipo-focus ko yan guys. So, paki-comment ko ano yung nakikita nyo dyan. Paki-comment po kasi may naramdaman po ako dyan na biglang nagtago. Paki-comment po. Salamat. Dyan po banda. Parang ano eh. Ah, grabe yung sense. Grabe yung energy dito. Nakakatakot. Grabe. So, dito po siya banda, no? So, ngayon mga kachoy, ayan po yung isang puno na napakalaki. Yun po ang ano, yun po talaga yung buli na puno. Tingnan yung mga ano ko. Pinagpapawisan pa ako kasi napakalakas po ng ano dito. Talagang nafe-feel ko siya eh. Para akong ano, hinihingal ako ngayon. So, aalis na po ako dito. Doon na po ako mag-outro sa ano kasi nanghihingal na po ako dito. So tara po. Hindi ko na kaya dito mga kachoy. Pinagpapawisan po ako ngayon. So, nakakatakot kasi po. Ako lang kasi mag-isa. Kasi ako lang po talaga mag-isa ngayon. So, doon na po ako mag-ano sa kalsada. So, balik na tayo, no. So, yun po yung naano ko ngayon. Kakatakot. Dito po siya talaga. I-explain ko na bago po ako alis dito. Dito ko po talaga siya narinig. Dito po. Ayan. Ito nangyari. Ayan. Dito ko talaga siya na ano. Tapos baka pumasok siya. Baka pumasok siya dyan eh. Diyan po siya oh. So, napaka ano po eh. So, yun po yung ano ko eh, na feel namin. So, yun na po. Alis na po ako dito, no. Hello mga kachuy, no. So, ngayon, medyo pinagpapawisan talaga ako. So, grabe po yung nakita ko nung first pa lang, sa pagdaan pa lang, sa pagdaan ko pa lang po, papasok po doon sa sinasabi ko na saan po nahulog yung aswang. Meron kami nakita na malaking mata sa gilid. Napansin nyo ba mga kachuy, no? Nakita nyo? So, paki-replay na lang po ng video. And napaka talagang nakakatakot kasi pinagpapawisan pa ako, grabe. So, yun po, at gusto ko lang sana yung i-explain sa inyo at ipapakita sa inyo kung Yung saan po bumagsak yung sinasabi ko po na aswang, kasi napakalaking ibon po yung na ano namin eh, naramdaman namin. So yun po ang na-experience ko sa aking exploration. Medyo hindi na ako natatakot dito kasi na may kalsada na ako at marami ng bahay. So nagpapawisan po ako eh. So yun po mga kachoy na experience ko ngayong gabi. So sana suportahan niyo ang aking YouTube channel, Choy ENATO Ghost Hunter. So, yun na po, salamat.